Maganda pa bang kunin ang kursong criminology sa panahong ito? Well, pag-usapan natin yan. Sa mga gustong mag-criminology, kumuha ng criminology, remind ko lang sa inyo na lahat ng course ay pwedeng magpulis, pwedeng makapasok sa Men in Uniform, sa Tri-Bureau, BFP, BJMP, PNP, pwedeng makapasok. Kung hindi ka makapasok sa Men in Uniform, sa Tri-Bureau, I don't know kung magagamit mo pa ang iyong profession, criminologist. That is now the reality. Comment kayo, mga criminologist ngayon, anong trabaho ninyo? Para naman sa mga nag-aaral ngayon ng criminology, para sa inyo ito. Kung ikaw ay first year pa lamang, pagbutihin mo ang pag-aaral, kumuha ka ng magandang GW, General Weighted Average. Pagbutihin mo. Kung maaari, kung kaya mong maging Latin Honors, gawin mo. Dahil magagamit mo yan pagdating ng panahon. Dahil sa PNP recruitment ngayon, meron ng ranking. Kung mas malaki ang General Weighted Average mo, mas maganda. Kung ikaw ay Latin Honors, mas maganda. Pero ito, tandaan mo ha, kung hindi para sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Huwag mong pilitin. Baka ibang uniforme ang para sa'yo o ibang trabaho ang para sa'yo. Kaya kayong mga nag-aaral ngayon sa criminology, pagbutihin nyo. Kumuha kayo ng magandang GWA, be competitive. So ang tanong, okay pa bang kunin ang kursong criminology sa panahon ngayon? Para sa akin ha, opinion ko lang to ha, mas mabuti siguro kung kumuha kayo ng ibang course para meron kayong maraming options. Yung kursong maraming ma-applyan na trabaho, alam niyo na yan. Comment down below lahat ng mga criminologist ngayon. Good luck, mga kuys. See you in the field.